Nagpagiling pala kami ng palay dito lang malapit sa aming lugar at nagluto na rin ako ng ubod ng ginataang nyog, kaya tara samahan niyo akong magsipag dito sa amin sa bukid mga bay. Magandang umaga mga bay. So bago pala ako magluluto ng ginataang ubod ng nyog mga bay, ay magpapagiling muna kami ng palay ng aking pinsan.
Morning.
Dito lang pala malapit sa amin lugar at sakto nga pagkarating namin dahil wala nang nagpapagiling kaya nasalang agad yung aming palay.
Tapos na kami ng pagiling, bay. Bilis lang oh, ayan oh.
Kaya nung pagkarating ko agad dito sa aking bahay kubo ay agad ko naman inasikaso yung ubod ng nyog dahil ito yung uulamin ko ngayong tanghali. At tinanggalan ko lang pala ng parang matitigas ng ubod ng nyog mga bay dahil yung papakuluan lang natin ito mga bay ay nasa una talaga na kulay puti. At masarap din pala ito kainin ng diretso mga bay dahil yung lasa nito ay matamis-tamis. Doon ko pala ito nakuha sa pinapaputol ko na punong nyog kahapon mga bay dahil sisimulan ko na sa paggawa yung extension dito sa aking bahay kubo. At para hindi na rin ako mahirapan kapag nagluluto ako tuwing umuulan dito sa amin sa bukid mga bay. At kung may gagala din dito sa aking bahay kubo ay hindi na rin mahirapan sa pagluluto. Gagataan ko lang pala ito ngayon mga bay kasi ito lang yung alam ko na luto ng ubod ng nyug. Ikaw bay, anong style mo sa pagluluto nito? Paki-comment naman bay para masubukan ko din. At di ko rin pala sure kung ubod talaga yung tawag nito sa Tagalog mga bay. Ang pagkaalam ko lang ay ubod dito sa amin sa probinsya. Sibuyas at salbawang at luya lang pala yung lalagay natin na rekado sa ating ginataang ubod ng nyug mga bay. Lumambot na pala yung pinapakuluan natin kanina mga bay kaya tinanggalan ko lang ng tubig, tapos nung wala na talagang tubig ay binalik ko lang pagsalang dun sa apoy. Kaso namatay pala yung apoy, pero bago natin papaapoyin ulit ay lalagay ko muna yung pinakahuling piga kanina natin ng nyug mga bay. Di ko pala napakita yung pagkudkod kanina ng nyug mga bay dahil kanina pang umaga ko yan kinudkod bago ako nagpagiling ng palay. At eto pala yung kaganapan ko kagahapon mga bay, nagpaputol pala ako ng punong nyug tsaka jermelina para masisimulan ko na talaga yung paggawa ng kusina ko dito sa aking bahay kubo mga bay at hindi na rin tayo mahirapan sa pagluto dito sa amin sa bukid. Kunti lang pala yung pinapaputol ko na puno dito sa amin sa bukid mga bay kasi yun lang ang kaya din natin. At sinakto ko lang din pala yung mga kahoy na gagamitin ko dito sa aking kusina mga bay. At ito na naman yung tatrabahuin ko sa mga susunod na araw dito sa amin sa bukid mga bay, kaya banat lang tayo ng banat mga bay. At ito na pala yung dahilan kung bakit talaga sisimulan agad natin yung kusina mga bay kasi kapag umuulan dito sa amin sa bukid ay napakahirap talaga, naputol pa yung tali ng trapal. Imbis na ginataan yung niluto ko dito sa amin sa bukid ay kung hindi ko to ayusin yung trapal ay malamang sinabawang ubod ng nyug na to mamaya. At ito na pala yung itsura ng ating ginataang ubod na nyug mga bay at sa wakas makakain na rin ako nito dahil sobrang tagal na din hindi ako nakakain nito bay. At buti na lang din pala ay biglang tumigil yung ulan kaya tuloy tayo sa pagmumukbang dito sa amin sa bukid mga bay at inayos ko lang din pala yung tali ng trapal. Kaya kung nakaabot ka sa video na to bay, paki-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video na to. At papalo na rin ako ng page para sa sunod na simpleng content na gagawin ko dito sa amin sa bukid mga bay. At hanggang dito lang muna tong video na to bay dahil bumalik na naman yung ulan dito sa likod ko. Sobrang lakas na. Maraming salamat sa panonood. I love you. Mwah.